Hi guys, good afternoon guys. Nandito po ako sa quarry. Quarry ang tawag nito. Sa may upper quarry, sa may Sapang Palay. Meet up ko po guys yung aking followers at bibigyan po natin siya ng rice guys. Kakausapin po muna natin siya guys. Medyo naghanap kami ng medyo matagal guys. Napunta po kami doon sa dulo pero okay lang po yun guys. Ang mahalaga ay nagkita na po kayo. Nagkita na po kami. Hi!
Hello po, magandang hapon.
Ano yung name natin?
Rosemary po, Sarsona Arobo.
Ako naman si Rosie. Bakit nag-follow ka sa akin? <laughs>
Ano po ma'am, lagi ko po rin kasi kayo, yung isang account ko po, naka-follow na po sa inyo matagal na.
Opo. Opo, opo.
Eh nasira po yung phone ko, kaya po ang ginawa ko pang-follow ulit yung sa asawa kong account.
Opo.
Yun po.
Bakit naisip mo akong ano?
Eh, kasi po ngayon walang-wala po kasi kami, katulad ko, walang trabaho rin yung asawa ko.
Opo. Alam mo ba sa sarili mo na mabait ako?
Yes po.
<laughs> Bakit mo nasasabi? <laughs>
Ay napapanood ko po palagi na marami po kayong natutulungan.
Opo, syempre maraming salamat kasi nga kahit paano nagkita tayo at pasensya ka na ha sa maitutulong ko sa'yo. Ayan, bibigyan kita ng 10 kilo na rice. Ano po, makakatulong ko sa inyo yan. Ilang taon ka na? Parang bat 27.
Ano po, 27.
Ilan ang anak natin?
Dalawa po. Isang 6 years old, isang 2.
Yung mister natin, saan po siya nagtatrabaho?
Dati po ano po siya, tawag dito, nasa kumpanya, eh na-lay off po, 2 taon na. Pa-extra-extra na lang po.
Ang hirap, ano? Bakit ano nangyari doon sa kumpanya niya? Bakit siya na ano?
Ano po, nilay off po sila, parang tapos na po yung kontrata.
Oo.
Tapos, yung pagka-lay off po sa kanila, hindi na sila tinawagan.
Ay, ganun. Parang ang hirap, ano, kasi parang minsan ang company kasi pag ganyan marami na siguro at parang,
Opo, tapos ngayon ang hirap maghanap ng work kasi magdi-December po.
oo, mahirap talaga maghanap ng work. Alam mo naman ngayon, yun, di ba? Ang uso na nga lang ngayon, yung mga Grab, kasi nga yung iba umaalis talaga sa kumpanya kasi nga syempre, di ba yung kita, maliit, hindi sapat.
Opo, ngayon nga po nangyari.
Nasa bahay lang si mister.
Opo, pa-extra-extra po siya dyan sa mga kapitbahay namin. May gawa ng isang araw. Yung nakakaraos naman po.
Ikaw, nag-aalaga ka na sa mga baby mo?
Opo, hindi nga, gusto ko nga po sana magtrabaho kasi hindi po makatrabaho kasi po nagpapa-breastfeed po ako.
Oo, kasi mahalaga po yan. At saka, pag bata pa yung ating mga baby, yung mga anak natin, dapat aalagaan po sila.
Opo, mahirap po iwan. Opo, oo nga po.
Kasi, ang hirap na yung, oo, oo, yung mga ganyang edad, kailangan pa ng kalinga talaga ng magulang.
Tapos eto po, hatid sundo ka pa po yan sa school. Nag-aaral po. Gabay po. Magulang.
Pero siguro maipapayo ko lang sa'yo, humanap ka ng paraan o kahit sa bahay lang, pwede ka mag...
Opo, nag-aano rin po ako no, nag-online seller na na ano lang po, nahinto nga lang po rin ako kahit dahil nawalan po ako puhunan.
Oo, oo,
Tapos ano po, nagre-resell din po kami ngayon ng ano, paunti-unti ng dishwashing.
oo, yun lang din ang mahirap. Oo, ay maganda kasi kahit, basta kahit paano, oo.
Kumukuha lang din po kami sa tita ko.
Oo, para yung ano lang, oo,
Tapos, opo, pinapautang namin, lingguhan po ang ano, bayad.
basta malibre lang yung pangkain nyo sa araw-araw, eh, mahalaga na yun kasi wag muna natin isipin yung bukas, yung isipin natin yung ngayon, di ba?
Mm. Opo.
Yung maka, ano kayo, makatulong, yun nga ang mahalaga.
Mm.
Oo. At ako'y natutuwa rin dahil ano, natagpuan naman kita dito.
Opo, salamat.
Kasi ako mas gusto ko kasi yung mga followers ko, yung ma-meet up ko sila. Hindi lang yung nag-uusap sa Facebook.
Opo, sa Facebook.
Gusto ko makikita at gusto ko rin sana makita yung kung paano dahil di ba ang sinasabi ko naman ayaw ko rin sa una na pagkikita, malay mo mayroon pang pangalawa, di ba? Gusto ko mapumunta doon sa bahay nyo.
Malayo po kasi looban po.
Siguro next time na lang, ha?
Opo.
Next time na lang. At least alam ko na yung <laughs> 500 hectares na yan.
Opo. Opo.
<laughs> Oo, at medyo malayo nga ako kasi nga, oo, Muson ako.
Malayo po.
Pero okay lang yan kasi bahagi naman yan ng ano ko, vlog ko na makakaano ako.
Opo. Opo, maraming salamat po nakarating po kayo dito.
Oo.
Malaking tulong.
At sana yung naibigay ko sa'yo makakatulong yan.
Opo, sobrang laking tulong po talaga, ma'am.
Oo. Para kahit paano ulam na lang yung intindihin nyo.
Sobra. Opo. Opo, maraming salamat po talaga.
<laughs> Oo, sana huwag kang magsawa na magsubaybay sa akin.
Opo. Opo.
Kasi, oo,
Sabi, ano nga po eh, kanina nag-usap kami doon, pati mga kapatid ko.
oo, oo, Sana huwag kayong magsawa kasi malay sa December, isa kayo sa mapili ko ulit for rice and grocery, di ba?
Follow niyo si Madam, mabait yan si Madam. Oh, mag-follow naman po sila. Mm. Mm.
Babalik ako dito. At maraming salamat, ha?
Salamat din po sa
Oo, thank you at thank you din sa pagpapaunlak mo at mamaya pahintulot mo naman na makikita mo rin ito sa Facebook.
Opo, i-share ko na rin po agad para more followers.
<laughs> Maraming salamat. Thank you so much.
Salamat po. Salamat.
Oo, thanks.